Mga kabuksing, bakbakan na bukas sa Plant City, Florida, U S A. Sa Pro Box T V Event Center, magaganap ang eight rounds middleweight showdown sa pagitan ng ating pambato, si WELJON Mindoro, at ang matibay na Colombian fighter na si Dormedes Potes. Kanina lang naganap ang official weigh-in. WELJON Mindoro, one hundred sixty-two point two pounds, nasa kondisyon, mukhang handa sa laban, at seryoso ang mukha habang nakatitig sa kalaban. Dormedes Potes, one hundred sixty-nine point four pounds, mas mabigat, may height at reach advantage, at kilala sa pagiging matibay sa loob ng ring. Pero alam natin, mga kabuksing, na hindi lang sa timbang at taas nasusukat ang panalo. Si Mindoro, kilala sa kanyang agresibong estilo, pressure fighting, at kombinasyon na walang pahinga. Hindi lang siya basta sumusugod, marunong din siyang magbasa ng depensa at maghanap ng butas sa bantay ng kalaban. Si Potes naman, isang tested warrior mula Colombia na sanay sa mabibigat na laban. May knockout power, lalo na sa right hand, at matibay ang panga, kaya kailangan talagang maging maingat si Mindoro sa mga counterpunch. Sa laban na to, siguradong magiging mainit mula unang round. Bakit? Kasi parehong gustong magpakitang gilas, si Mindoro para sa Pinoy Pride at dagdag pangalan sa international scene, at si Potes para patunayan na kaya niyang dominahin kahit sa teritoryo ng ibang boxing fans. Kung titignan natin, mas magaan si Mindoro kaya pwedeng mas mabilis siya sa ring. Pero mas mabigat si Potes kaya posibleng mas ramdam ang bawat suntok niya. Ito na ang labanan ng bilis kontra bigat at diskarte kontra tapang. Mga kabuksing, sa bukas na laban, isang bagay ang sigurado, walang atrasan. Alam nating si Mindoro ay hindi natatakot sa mas malalakas at mas matatangkad na kalaban. At kung kaya niyang i-neutralize ang power ni Potes gamit ang bilis, footwork, at kombinasyon, malaki ang tsansa na umuwi siyang panalo para sa Pilipinas. Kaya mga kabuksing, anong prediksyon nyo? Mananalo ba si WELJON Mindoro at ay didagdag sa kanyang record ang panalo laban kay Dormedes Potes? O magugulat tayo at makakaisa ang Colombian Warrior? Comment nyo na yan sa baba, at huwag kalimutang mag-like, share, at syempre mag-follow dito sa Double K T V. Dito sa atin, hindi ka maiiwan sa laban.